Pala si Bryce.
Sino to? Ah, ito si Vice Mayor. Oh. Vice Mayor ng San Juan. Warren Villa. Nandito kami kay ano, Dong Ding.
Veterans yan.
Veteran. Ito. Ito, malupit dyan. Yan.
Kasi na din, lighter, ay ano.
Yan. Asa si Lolo Dong Ding?
Ayun sa baba.
Ay, Dominador.
Dominador.
Puta niya. Pangalan pa lang, dominante na eh.
Dapat kinuha pala natin pencil pen doon, oh.
Kapatid ni Lola yan.
Oo nga, no.
Nanay ni nanay. Worsil yan.
Patong mo na lang dyan, ba't
Dati wash out to eh.
Hindi, patong mo din. Yan, yan. Hindi.
Ilan taon na siya?
Yan, yan.
Mahigit 100 taon na.
Isang taon to.
100.
2002, namatay ah?
2002.
Namatay, 2002 din. November.
23 years na.
Puro November sila, no?
Ah, nauna pa si Shaq, no?
Puro sila November.
23 years.
April si Shaq eh.
Ano na yan, no? Mag-iisang daang taon na siya ngayon.
23.
Ha?
Next year.
100 taon na ba? Ah, 2026 eh, no?
Oh, 1926, mag-iisang taon na siya.
Oo nga, no? 100 taon na, oh.
Dapat yun, inanuan ko nito mo.
Si Dominador, oo nga. Nililiha yan, di ba ba? Pwedeng lihain.
Father, ito may tissue ako. Oh.
Kaya yung tatay yan kila, ano?
Ha?
Sino anak niyan?
Walang anak yan. Ang anak niyan, meron anak tuloy, di ba? Pero hindi lumaki diyan sa ano yun, sa nanay yata.
Meron isa.
Hiwalay.
Ay, si ano pala yung si Kuya Rodi, ay yung katabi ni nanay doon, yung
Kaya nagsosolo siya, eh, oh. Yun, oh. Yusape. Yusape. World War II veteran, di ba? Oo, tayo.
Hindi ko makita eh.
Ang nakalibing dito mga ano, bayani.
Pero kanina kita ko si Brother Gilbert. Parang pote.
Doon pala si Warren Villa, no?
Eto po.
Bukas lang.
Ah, Warren Villa Ay, patay na ba to si Sarampote?
Bukas lang yung kay Warren.
Ayan oh, Sergeant. Bicol.
2004?
Ba't?
Tatay niya siguro yan.
Bakit ito ba yung tatay?
Tatay niya yan.
Tatay niya to?
Tatay, oh. Tatay niya siguro yan.
Kasi 1929 eh, oh, 1929 eh. Kasi di ba pulis din yun, si ano, yung anak na ano.
May naglilik dyan, oh.
Sarampo.
Basta eh, oh.
Mm.
Oh, ano.
Yung naglilik.
Ay,
Halika na, Dominador Hermosilla. Paalam na.
Naka-big.
Tagay na, dong, ding.
Ganyan niya ano dun ah, party.
Oo.
Yan yan eh. Medyo yan.
Ha?
Oo, kanila kasi to eh. Nature to eh.
Anong nature?
Ayan, nature nila. Ayan. Ito yata yan. Ayan, ayan, ayan. May bakal na yan. Ayan.
Ay, hindi na namalagyan?
Ayan.
Hindi na yun ano? Angkan?
Ayan, ayan. Ay, ano-ano na lang pala sila dun eh. Puro buto na eh.
Pintura, pintura na lang din pala dito.
Lagyan mo lang. Lagyan mo lang dito.
Oo. Dati ano to eh. Yung kay Bentot pas eh.
Parang ganito.
Ganyan oh.
Oo, tas nakaganon.
Tanga na, naistorbo pa namin to dati.
Pininturahan nila.
Oo.
Kaya kasi may ganyan kasi may loan na yan pagka ano.
Di ba pag nung buhay pa si Sak, naglilinis niyan, no?
Saan pa dyan? Saan dyan si Shop?
Ayan o, Joselito.
Joselito. Oh.
Sa may hawak dati dito eh.
2002.
Sa Shackle.
Mm.
Siya may hawak ko din eh.
Sa may ano dyan.
Ito si Clarissa.
Hanggang siya na nilagay dyan.
Hindi na
Oh.
Ay, meron si pala
<laughs>
nilagay dyan.
silang bagong panganak oh. Namatay agad.
Sa Hilary, eh si Hilary yan. Hilario.
Ay, hindi po.
Hilary. 2012. 24? Ah, anak ni ano to? Manuel eh.
Baka anak yan ng ano. Baby, ayan oh.
Oo nga no, kapapanganak lang.
Baby, oo. Oo.
Parang mo kaya.
Ayan, diyan ka na.
Kasi ito kami.
2002 April. Agustin lahat sila, nandyan na oh.
Ha?
64 siya, 64.
Ingat dito.
Init, init lang. Ano, huwag tayo tumagal dito.
Dito na?
Ito may kwento yung bakal na yan eh.
Mainit.
Kwento?
Anong kwento?
Kaya kasakop.
Oo, kasi November pinanganak yung anak niya eh.
Yung ano? Sino? Saan?
Asawa ni Tom.
Diyan ba?
Lagyan mo kandila, Buds.
Ito.
Ayan yung blue.
Ano?
Isa.
Taas.
Oo, lagyan mo.
Tapos, video mo.
Diri. Diri ka mo.
Oo, picture mo daw siya, kuya.
Ito ba yun? Sa loob? Bakit dito?
<laughs> Sabi, di picture mo ako.
Mga iba yung ano.
27, 23.
Tapos, tapos ano.
Dali ka mo.
Oy, ayan ah, may picture pa.
Ano ba sa salud?
Hindi naman yan eh. <laughs>
October. Baka hindi yan.
2023, ayan oh. December 4.
December 4, oo kasi ano eh. November pinanganak si ano eh.
Hindi, asan na yung cellphone mo?
Ah, tama, November si ano eh.
Wala akong cellphone. Wala kang dala?
November 4 pinanganak si ano eh. Si...
Anong akyat yun? Naka ano to?
Ay, wag na.
Oh, loud, naka ano?
Wag na, wag na.
Ha?
Laya, naka over, <laughs> over,
Mahulog ka pa.
Overlap.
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 Mahulog ka pa dyan.
Sino? Ilagan? Ay, sito.
Sabihin mo, hindi mo kaya.
Ay, pinaano ba nito? Pinalalagyan?
Hindi naman.
Salud.
Salud ba yun?
Oo, sa load. Yan nga yun.
Ayan.
Ah, ay, ano ko na nalalagay?
December 4. Pagka-birthday ko, namatay siya.
Picturean mo si Lola. <laughs> Si Lola?
<laughs>
Tanggalin natin yung ano doon.
Sabi mo, pipicture mo si Lola.
<laughs> Sabi, ano si Lola?
Lola, smile.
<laughs> Lang yan to.
<laughs> Tanggalin natin yung ano, may trapal doon lay eh.
Saan?
Hindi ko lang maano, baka kayo naglagay nun eh.
Kay Badong. Ah, sa lola niya, kay Nati.
May trapal oh, sa loob.
Ang trapal.
Tignan mo mamaya. Trapal yung ano, tarpaulin.
Sino naman maglalagay doon? Wala man dumadalaw dun.
Yan, baka lagay niya mag-isa.
Ito hirap pagkamura kandila eh.
Oo.
<laughs> Ayaw tumayo?
Ayaw.
Ayaw tumindi? Okay, hindi lang.
Kasi ang lalaki ng kandila namin, sayang eh. Pagtitripan lang ng mga ano.
Unan lang talaga yun. Kay Badong nga, puta, nasa loob na, binuksan pa eh.
Hmm? Kinuha yung kandila?
Hindi ko nailak ng maayos yung ano.
Talaga ba?
Kaya nung naglinis ako,
Yung ilalim di yan eh mo.
hindi naglinis ako. Ay na, sinigurado ko <laughs> bago ako umalis eh.
Ulitin mo.
Kahapon na yung bulaklak mo, nanalo na agad ano.
Yung ano, yung 27 pa yan.
Dito mo na lang ano, lagyan ng kandila. Ito sila ano, sila Ella.
Ela.
Ayan oh.
Sige, yung sa ba?
Oo.
Yung nagtitinda ng laruan.
Oo, ayan oh, 2011.
Napatay na ba yun?
Oo.
2021.
Matayin to sa COVID.
Ayan, Angela.
Oo, si Ella, oo, sa COVID.
Oh, COVID.
Ito, iniingatan ko.
Alin?
Nababaklas. Ay, oo nga, no.
Ay, oo nga.
Kailangan kong
Yung ano, lumuwag na.
Baka mahulog.
ano.
Kailangan ba huwag mo nang bubuksan ng ano?
Hindi, send natin to kay Betong. Betong, oh.
Oh.
Sira yung ano.
Bumili ka dito. <laughs> Sabi ito.
Sabi mo, uuwi ka kasi.
Sabi,
Nung 26 eh. O, ayan, oh, sira Betong.
asan na yung ano? Like, Posporo.
Tawag ka ni Badong, Betong.
Posporo daw, nasan?
Gawin mo daw to, Betong. Wala ka daw work.
Uuwi ba siya dapat?
Oo, nung 26 di natuloy. So, punta nga daw lahat dito. Ayan, be.
Wala. Namatay pala birthday ko.
Anong gagawin dito, Betong?
Kailangan naman kung ano.
Dali mo yung ano mo, welding machine mo.
Namatay siya birthday ko.
April 17.
Tangina, isa lang pala <laughs> tornilyo dito eh.
Huh?
Isa lang. Ayan o.
Alin, oh.
Ano ba ito? Tornilyo, rivet. Ay.
Eh, Master Aris gawa <laughs> yun eh.
Master Aris. Ano bang ginawa mo sa ano, automatic door ni Don Bud?
Siya, Aris, anong ginawa mo dyan?
Bagay, matagal na to, Buds, eh, no?
Tagal na rin.
Ah, yan. Parang mantika.
Picture mo sila. Picture mo.
Ano yan? Jelly?
Oo, maganda nga yan eh.
Jelly de Belen?
Hindi yan naaano eh. Matagal yan bago mo.
Linis eh.
Siyempre, nililinis ni Badong yan.
Linis ng ano.
Ibads. Badong the second.
Opo.
Yan ka na. Yan ka na. Binuhusan ko rin ng maraming tubig.
Sinindihan mo na yung kandila. Ayan.
May dala, hawakan mo to. Kung kanino mo ilalagay yan.
Kanina natin lang. Eh ano, maniban yan.
Wala na nga daw.
Tirikan mo na lang kahit saan.
Tapos naiwan ko yung cellphone ko.
Oy, iyak ka.
Wala na kuya, umalis na si Mami.
Ha?
Wow. 2,000.
Hindi lang palakas.
25 years na siyang namamatay.
Dati ba nung nilibing tatay dito, walang papatong to eh, no?
Meron?
Meron na ba?
Meron na yan na.
Ganyan lang pwede na eh, no?
Ayun oh, pizza pa eh.
Loy?
Hihina.
Yung kinuha ko, iniwan ko dito ng kandila. Kasi na ano pala to. Hindi ko naaasar na maayos. Ito na wala na.
Kaya meron dito. Silipin natin kung ano.
Wala na akong picture pa nito kanina, kuya.
Ay, meron buto. Buto ng manok.
Yung ganyan niya kasi.
Ganda nga eh.
Na ano na. Wala na siya, wala na yung mukha. Kaya dinala ko yun eh.
Alin?
Sa bahay yan eh.
Asan na yung binigay ko sa'yo?
Sino sa bahay? Malaki.
Okay na yan dyan.
Malaki yun, malaki pala yan. Malaki pala yan, no? Ano yan, nakalaminate.
Parang buhay na buhay si Badong sa ano.
Maganda yung ano eh, picture eh.
Sa ano niyo. Naligo ako pag uwi. Uy! Ayoko dyan.
Hindi, wala na. Ay, may ano.
Dito po tayo ngayon.
Ay!
Uy! Tabi-tabi po.
Ay na. Ay, may ano, may ano. Oo nga no. Ito yun eh.
Wala daw siya, kuya eh. Kuya, parang kinuha siya eh, oh.
Ha? Kinuha?
Ah, baka kinuha. Kaya nilagay na kay Mang Pidong.
Ay, duray. May mga ano.
Tabi-tabi po. Ayoko dyan.
Hindi, wala nang ano. Wala nang...
Ayoko.
Oh, babalik na lang. Hintayin ko yan.
Ito ba isa kanya?
Ito, meron pa.
Ayun o, mga
Meron pa to? Wala na. Bak, ano?
Aanin to. Siguro palalakihin to, gagawin daan.
Hindi, ano daw to?
Ha?
Cremation.
Ha? Ah, gagawin cremation. Siguro hanggang dun, bud, no?
Doon ako dulo.
Ang daming bukas na dun eh, oh. Nilipat na to. Eto si Manny.
Yan, di ba?
Oh, ito yun eh.
Kinuha nga siya eh.
Ito yung libingan ni Manny Banyal.
Nawala na yung kaibigan mo.
Oh, pare.
Ba,
Ay, hindi. Hindi pa yung ano eh, sako eh.
Hmm?
hindi siyempre nila yung papabayaan. Kinuha yan.
Ano sila man to?
Ito ako, Banyal oh. Nestor oh.
Oh, si Nestor, si Jesus.
Mga Nestor.
Ayan si Jesus. Alvarez Elia.
Yung Ideya oh. Ideya, Ideya.
Magkakamag-anak yan. Ito, Elia to eh. Magkakamag-anak yung mga yan eh. Oo nga, no?
Janet Camisa, di ba Ideya yun?
Oh, Elia sila. Iba yung amoy. Wala nang buto dito si Manny.
Parang meron pa eh. Bawal mo, Dre.
Ilan mga dre.
Ay, ilaw ka na?
Parang meron eh.
Maliwanag eh.
Parang sinabugan dito <laughs> ng ano. No? Parang sinabugan ng bomba dito.
Ito nga din, may ilalim pa oh.
Hmm.
Excuse me po.
Hmm. Hindi na.
Nadamay kasi siya.
Pero baka itong buong to gagawin. Hanggang dun.
Oo.
Oh.
Sabi nila si ano, doon kami sa
Oh, kasi doon, mga bukas na eh, oh. Ayan, si Banyal, wala na. Si Manuel. Manuel Banyal.
Kawawa rin yung mga
Ito. Ay, sinato kaya? Parang dito yung sinato eh.
Oo, sinato.
Juliada. Si ano. Nato Juliada, tatay niya. <laughs> Ganun ba? Aray ko puta ina. Tuhod ko, wala na. Ah, si Doray.
Doon yung kay Lolo.
<laughs> Natakot. Takot ano.
Dapat na yung kitang picture.
Ang daming ano?
Ang dami.
Bukas?
Daming bukas. Wala na si Manny.
Marawi yun eh, Marawi.
May tao dito kanina eh.
Parang
Yung isang taon lang pala siya namatay.
naglagay.
Bata.
Ang sunog yung ano mo.
Oo.
Na.
Takot ako doon. Daming ano.
Daming, parang wala naman ng buto.
Sabi-sabi pa.
Pero ano. Ayo.
Ah, inanohan niya.
Ano, may dilim din.
Oh, ganyan.
Ulan na yan, oh.
Yan na.
Hindi ka na, ulan na yan.
Yan na, i-ano mo na.
Sige, patay mo na.
Alongski.
Patayin mo na.
Go.
Patay mo na, sayang kandila.
Doon na lang tayo kay...
Pag may dumalaw na lang, tsaka mo sindihan.
Oo, pag may dumalaw, sisindihan na lang.
Patayin mo na lang lahat, Bad. Pag may dumalaw, sindihan na lang.
Ay, paano? Nasa yung susi. Dito na lang sila magtitirik ng kandila sa loob.
Si Sarah nagtirik dyan, yan.
Siguro, violet eh. Diba?